Bawat bata ay may karapatang maglaro, mag-aral at mangarap. Ngunit parang maraming kabataan ang napipilitang magbanat ng buto sa murang edad at ang pangarap na ito ay tila napakahirap makamit.
Ako po si Johnrey Sison po.
Pang-ilan ka sa magkakapatid?
Apat.
Ilan kayo magkakapatid?
Opo. Anim po.
Dati, si Ipew, 15 taong gulang na tubong sitio Wawa sa bayan ng Montalban sa Rizal, ay isa lamang sa mga batang nakulong sa mapait na realidad ng child labor. Kilo-kilo ng mga kalakal ang kanyang binubuhat mula sa taas ng bundok pababa sa kanilang bayan.
Masakit din po yung katawan ko pag mabigat po yung dala ko. Kinakaya ko na lang po. Pero po mahirap naman po pababa kapag umuulan. Nagbubuhat po ako ng mga kalakal namin, pantinda-tinda po namin. Mga saging po, mga saba, karnate, saka po mga avocado. Para po makatulong din po ako sa nanay ko po at saka kay tatay ko.
Nagkakarga lang siya para makapera siya, para may pangbili ng pagkain niya.
Wala kaming makain pag hindi sila magtulong po sa amin ng pagkarga ng kalakal. May pambili kami ng bigas, mga pang-ulam namin, pangkape.
Dumating ang pag-asa sa buhay ni Ipew sa pamamagitan ng tulong mula sa lokal na pamahalaan at Shield Against Child Labor Program ng Department of Social Welfare and Development.
Ginalvanize natin yung pakikipagsundo, pakikipagpartner with DSWD about this. Nagkaroon tayo ng pagpipirmahan ng isang Memorandum of Agreement na pinasimunuan ng ating Regional Director Barry Chua and of course ng Mayor namin. Sa pamamagitan nitong programang ito, we cannot eradicate definitely, but minimize, no, the number of child labor in the municipality.
Sa ilalim ng SHIELD, si Ipew at ang kanyang pamilya ay bibigyan ng DSWD at Montalban LGU ng educational assistance at livelihood aid.
We have our programs, no? They are in support with the SHIELD program. It's a comprehensive pagbigay ng ayuda para doon sa mga affected na mga kabataan.
Ngayon, si Ipew ay isang masiglang mag-aaral. May pag-asa na sa kanyang mga mata at puno ng bagong pangarap ang kanyang puso.
Pangarap po sa buhay, makapagtapos po ako sa pag-aaral, tapos magtatrabaho po ako electrician.
Ang pangarap namin yan, alam niyo sa electrician yan, dahil marami niyang ginagawa. Ang sabi ko, kung ganyan ang nakita ko sa'yo, yan ang pag-aralan mo. Malaking bagay na yan, makatulong sa magulang at sa pamilya.
Gusto ko po yung hahawakan ng anak ko po, lapis, ballpen, para hindi siya maghirap sa bundok po.
Ang kwento ni Ipew ay isa lamang sa maraming kwento ng tagumpay na isinulat ng SHIELD Program. Sa pamamagitan ng programang ito, si Ipew ay isa din lamang sa higit 10,000 child laborers na nasalba ng DSWD mula sa panganib na dala ng child labor.
I definitely in support of the SHIELD program of the government, with the local government and the national government and the provincial government as well, doing everything in collaboration with the parents. I am very positive that we could have a positive result on this program.
Patunay ito na kung ang buong bansa ay nagkakaisa, ang mithiin na bawat bata ay malaya ay ating maisasakatuparan.